mayong udto ka natong mga igsoon may udto ka tanan niya karon mga ka igsoon na naka ko karon kay do na koy hatagan o kompleto nga pagpasabot nako about sa katong video nako mga igsoonan katong nagtapi ko og outside the church there is no salvation kung naa kita sa gawas sa simbahan katolika wala kitay kaluwasan kay kini nga video mga kaigsoonan gikuha man sa mga sabadista kini akong video Nga ilang giputol unya ila dayong gikuntra, gikontra ila dayong gibanga o gikontra ngadto sa usa ka kardinal amo nga si kardinal ambo nga si kardinal ambo miingon nga wala kita magtuo nga kitang mga katoliko nga kita ray maluwas kadtong mga dili katoliko maluwas usab sila nga gibangga kuno ilang gibangga ang akong pamahayag ug sa katong pahayag ni Cardinal Ambo nga ilang pangutana nga kinsa kuno nagsultis tinuod ako ba kuno nga si lang o kining Cardinal nga naka-eskwela gyud og labaw-labaw gyud nga uh, kurso mga kagalaan mga kaigsuonan kini mangong mga sabadista no makisaw-saw sila sa doktrinang katolika pero mubo kay panabot dili ka punto mga kagalaan wala mami magkakontra ni Cardinal Ambo og sa ako ang pangingon nga outside the church there is no salvation walang yun sila kasabot kay mga maritis mga sila mamutlon ang mga video ba niya ibangga rin nga to sa laing pahayag kato akong gisulti mga kiksunan wako akong magbuot ato na ato sa amo ang katikisim no na ato sa amo ang katikisim wala akong magbuot ato Katong pag ingon ako outside the church there is no salvation. Na mo gusto say sumpay. Giputo lang sa mga sabadista nya gikuha lang nilang katong pila lang ka sulti nako nya ilang gibanga ngadto sa akong sa among kardinal na kunuhay uh, nagkasumpaki kuno pero wa may magkasumpaki. Ako ra nang ipasabot ha. Kung unsa punto ni kardinal ambo ato og, og unsa say punto nako na mga kigalaan. Kay pulos mami nag sultis tinuod. Wa may nagbakak namong duha. ...way why sayop namong mong duha pulos mi Kung Kung kompletuho na gyud nila pagtan awang ako ang video, makasabot man gyud sila. Kato akong gisulti nga ingon ko nga outside the, church there is no salvation. Dili to ako ah. Wa ako magmugna-mugna ato. Official gud na nga panudlo sa mong simbahan. Walay bisang kinsang kardinal nga musupak ni ana. Kay kung unsay official nga katisismo sa simbahan, unsa gani panudlo sa mong simbahan? Tanang kardinal, obligado gayud nga mo pailawom sa panudlo sa simbahan ha magpailawom sa panudlo sa simbahan kini katisis sa simbahan mga kagalaan katikisim of the catholic church mga kagalaan kini ha akong basahon na kato akong gisulti dili to ako kuha na, na sa amo ang katikisim 846 847 dara Ah, dara. Na diri sa Catechism of the Catholic Church 846. Dili sa maong heading nagingon diri. Outside the church there is no salvation. So kato akong gisulti dili to ako ah, ato sa among official na panudlo sa among simbahan. Outside the church there is no salvation. Kung naa kita sa gawa sa simbahan, wala kita ikaluwasan. Pero gipasabot na sa simbahan. gi mana Oh, nagingon diri. How are we, we to understand this affirmation, often repeated by the church fathers? Nagingon hmm, diri. Reformulate. Nagingon diri. Reformulate positively. It means, it means that all salvation comes from Christ, the Head. through the church which is the body so kini di mga giunsa mangjud ni gi affirmar mangjud sa mga amahan sa simbahan di padayag mangjud sa mga amahan sa simbahan kining maong pulunga nga outside the church there is no salvation but pasabot nga ang kaluwasan mga kigsunan all salvation comes from from Christ the head through the church which is the body Kay tungod kay si Kristo mga kigalaan, mauman ang ulo sa simbahan, ang tanang kaluwasan na kang Kristo. Unya, kay si Kristo man maoy tinubdan sa kaluwasan, o si Kristo kang simbahan, dili man na magkabulag. So, ang source sa kaluwasan na akang Kristo. Nya, di man ipaagi ni Kristo ang kaluwasan diha sa iyahang simbahan nga mao ang iyang lawas. Sumo so, mga kigsunan, giklaro di din ni mga kigsunan sa 846 nga outside the church there is no salvation. unya mga kigsunan, gingon di po din di mga kigsunan sa 847, this affirmation is not aimed at those who through no fault of their own do not know Christ and His church. Those who through no fault of his of this own do not know the gospel of Christ or His church, but who never less seek of God, which uh, with a sincere heart and move by grace. So, din yung mga kaisunan, giklaro mga kaigalaan sa maong katekisim, nga katuding mga wa masakop sa simbahan katoliko, ha katong mga wa masakop sa simbahan katoliko uniya, nagbuhat sila mga maayo sigon sa ilahang kasing-kasing nagbuhat sila mga maayo no maluwas usab sila mga kigalaan ha maluwas usab sila katong mga wa sa simbahan katoliko uniya, nagbuhat og mga gitawag og mga maayo amaluwas usab sila mga kigalaan sumala di ay sa katikisim 846 mga kaigalaan ha?